Yo mga pare ko, kamusta kayong lahat? Magandang umaga sa inyo. At itong panibagong umagang ito ay sana magbigay sa atin ng mapayapang araw. Pero bago ang lahat mga pare ko, shoutout muna tayo. Shoutout muna tayo kay Veronica Cornejo Ligaya. Ayan, shoutout sa iyo. Tsaka kay Ashton Hook. Ayan, shoutout sa inyo mag-asawa. God bless sa inyo. Tsaka kay Jake Anggon Sarmiento. Ayun pre, ingat ka dyan sa Saudi at lagi kang magdadasal. Basta kita-kita na lang soon pag-uwi. Ito, let's go.
Pare, mangga! Baka gusto nyo! Pare, mangga!
Yo, nagbigay pa sa ano, sa metro.
Pare, eh kami sisibat na. Baka gusto nyo mangga. Ito, sayang lang.
Oo.
Oh, sige, wala problema.
Okay.
Okay.
Sige po.
Ingat po. Ingat po, si.
Yeah, okay po. O, tara, let's go.
Baka may nakalimutan tayo dyan, Bilas.
Wala, Bilas. Clear. Lahat.
Hinahanap ko.
<laughs> Wala, malinis, Bilas, malinis.
Sa loob.
Malinis.
Uy, kita nyo.
Ere, dito, dito. Dito ang daan. Dito, dito tayo dumaan.
May barangay daw dyan. Harang para pasakay ng tricycle. Itutumbukin natin itong baybay.
Oh, dito tayo.
Wala tayo.
Oh, dito tayo. Oh, dito tayo. Sino timbre?
Dito ang daan. Ang kulit mo ah.
Tayo na. Bilas, diskarte mo na yan.
Dito ang daan eh. Ang kulit. Dito
O, dito tayo. Malamig. Malamig yung panahon. Dito na ho. Malamig ang panahon. Oh. Yeah. Yeah. Hi po. Hello.
Ay, pakita, Pogi!
Yo mga pare ko, bali ito naglalakad nga kami dahil kami hindi sumakay ng tricycle. Tinry namin maglakad kasi malamig naman yung panahon pero medyo malayo. Kasi pinipigilan kami, gusto nila na sumakay kami ng tricycle pero <laughs> pinilit pa rin namin maglakad mga pare ko. Kaya ito, lakad kami tiyaga-tiyaga hanggang sa ano, makarating doon sa ano, sa dulo.
Nakarating na nga kami at inaayos na namin itong aming mga gamit. Nilalagay na namin dito sa likod ng kotse para dire-diretso na kami ng uwi dahil medyo nakakapagod din talaga itong araw na to. Pero ang saya talaga. Talagang hindi rin matatawaran yung saya. Kaya ito, ready to go na at inaayos na nga lahat para ano, dire-diretso at isang nakakagutom pa rin talaga eh. Dapat eh kumain pa ulit kami.
Pauwi na.
Yo, mga parekoy, bali ito nga, inabot na kami ng gabi at kami pauwi na ngayon. Ito, mga tropa.
Hello po, pauwi na kami.
Nag-enjoy naman po kami. Napakasaya ng ano, ng naging ganap. Salamat po at kami naging ligtas sa ano namin to, sa outing namin na to. Hindi man ganun ka ano, ka bongga na kasama yung buong tropa at kami-kami lang, pero at least kahit papaano yung naidaos namin to kasiyahan na to. Kaya yung mga parekoy, pauwi na kami. Update ko na lang kayo sa mga susunod na kabanata at hanggang sa pag-uwi namin. God bless sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo. Love you all.
Here-herecho na nga kami hanggang sa makauwi. Dahil ngayon ay talagang iniisip namin ngayon makauwi na at nakakapagod din nga. Pero sana ay maging ligtas itong biyahe namin ito at sabi ko nga ay dahan-dahan lang kay Espren. Nandito na nga kami sa tunnel, oh. Kita nyo naman, malinis na malinis na, halos wala na kaming makasalubong at dahil gabi na nga. Oh, ang ganda rito sa tunnel na to. Kulob na kulob to eh. Pagka yung humarurot ka eh, talaga namang mabibingi ka din sa lakas ng tunog. Pero parang ang dami pang tao doon sa dulo, mga parekoy, oh. Oh, mayroon pa nga. Talagang sila eh, sinasadya nila ito eh, oh. Ang ganda rin kasi talaga pumunta rito, oh. Kita nyo, gabi na eh, nandito pa sila, oh. Talagang hindi rin matawaran ng kanilang kaligayahan pagdadating dito. Maganda rin naman kasi talaga tong tunnel na to eh, oh. Kaya yun, nagtsatsaga sila kahit gabi. Bypass na, mga parekoy. Nandito na nga, nalalapit na sa katotohanan. Isang hagunutan na lang to at na makakarating na. Ayos na.
Yo, mga parekoy, bale ito nga, nakauwi na kami ngayon. At nakakapagod yung mga pinag-ano namin, pinuntahan namin, pinagdaanan namin. Pero masaya. Ang saya nung pinuntahan namin, ang ganda rin ng pinuntahan namin. Kaya yun, shout out sa inyo lahat. God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Bilas, ano maititimbre mo?
I love you all.
Love you all. Jay. Yo, Master. Love it.
Love you. Love it.
Best friend, Maraming salamat, best friend.
Love it.
At na isa katuparan tong ating paggala na to, best friend, ha? Thank you. God bless sa inyo lahat at see you sa susunod na vlog. God bless sa inyo lahat. Yes, sir.
Garagetget.